Saan ang sakit?
Dito nga.
Ito?
Ito tapos.
Ayan. Okay.
Tapos ito, ito, ito tapos yung dito banda.
Yan lang? Paikot.
Mm.
Ito, ito, tapos ito.
Mm.
Akala ko ba pati ito?
Mm.
Okay. Hi everyone. So ito yung kasama ko dito sa work. Siguro ano, seven years na ako dito sa trabaho. Tapos siya, ah, magti ten years na.
Hindi, okay lang.
So, sa seven years ko dito sa trabaho, bilang lang sa kamay yung pagmassage ko sa kanya. Siguro twice ko lang siya na-massage dahil hindi talaga siya nagpapamassage sa akin.
Wala na sa baba.
Dahil nahihiya siya sa akin dahil madalas niya akong binubuli at saka number one basher ko to eh. So ngayon, dahil sobrang sakit na nga ng likod niya, ngayon nag-request na siya talaga na magpamassage sa akin. Tapos sabi ko naman, imamassage na kita pag payag siya na bibidyohan ko siya. Para makita niyo rin kung paano ako mag-massage guys, lalo na pag mga ganitong sakit. So ayun, pumayag naman siya, kaya ngayon, uh, nag-start na kami ng massage. Naisip ko rin na baka ito na rin yung way
Ito dong.
Mm.
para makaganti na rin ako sa pambubuli niya sa akin. <laughs> Pero siyempre, joke lang yun. Seryoso yung pag-massage ko sa kanya guys.
Saan ito?
So, ito na po, start na kami. Sakit? Ha?
Okay lang.
Sakit talaga to dong.
Okay.
Pero effective. Hmm. Ito.
Mm.
Hmm, sarap yan. Sabihin mo kung, kung sakto dong ha.
Hindi, okay lang.
O nakasiksik siya sa paligpik.
Oo.
Ah, wala dyan.
Ito lang siya dong? O kabila din?
Yan lang.
Dito tayo natin ito dito.
Ang ingay nung ano, no?
Yan. Yan.
Ang ingay nung ano niya. Ito?
Mm.
Ito yung ngalay mo, Dong.
Mm.
Kailangan siya yung ganun pala. Tapos, sabay, diinan dito. Alam mo na. Bago yung ano na, pero ang ingay. Braso.
Wala naman dyan.
Dito, sabi mo dito, Dong. Wala.
Yan sa unawa.
Wala, ha?
Diyan, oo, sige. Pero wala yan. Kunti lang dyan.
Mas matindi dito.
Mm.
Ito na lang. Iiyak na yan. Sakit, Dong?
Sarap.
Sakit? Ha?
Hindi.
Sakto lang.
Mm.
Dito, wala? O meron pa?
Meron pa.
Taas ba, Dong? O dito gitna?
Pero, ah,
Ha?
yung,
Ito?
yan, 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 yan. Mm.
Ugat nito?
Mm.
Oo.
Sarap.
Ganyan din ba kalalakas yung minamassage mo?
Hmm, oo.
Hmm.
Mas malakas pa nga eh.
Hmm.
Si ano, si Franco Lim.
Sorry, I'm just...
Si Franco Lim. Ay, grabe yun.
Can I? Uy, papalit nga.
Siko.
fifty-fifty.
Ah, wala.
Wala size na.
Oo.
Dong, ikarga mo ba ka?
Wala.
Oh my goodness. Thank you.
Si Franco din. Ah, siko pa yung ganun pa yung pa.
Anong ginainda niya?
Dito. Ito, ito, ito. Tapos sabay siko. Tapos, ano, madiin na madiin. Si ano, si Sir Danny?
Hmm.
Ah, grabe din. At saka dito dong, Sir Danny dito. Ako lang daw nakakakuha ng dito niya. Kaya na, kaya request ako nun eh. Si, ano, Attorney Ben. Pwede yun. Si Makita.
Hmm.
Ha, sakit?
Okay na yan. Okay na. Hindi, hindi.
Eh, yung dito. Thank you for watching, guys.
Ba, ba, paano hindi?